Good morning, good morning. Ikot lang kami mga lodi. Ikot lang ng mabilisang ikot. Ikot lang kami sa mga glacier, glacier, iceberg. Yes. Oo.
Cellphone ko baka mahulog.
Yes, oo. Ikot lang kami saglit. Yan na. Nanok.
Video and picture. Video. Video.
Maybe.
Para problema ano. <laughs>
Third, ikot lang kami third. B H A B C.
You know. Ikot, ikot lang.
I just, uh, Captain, I just saw what to inform you, just we will just go uh, on the ship. Thank you, Captain. Pinatol, salamat.
You know.
Okay na, no? Thank you, thank you.
Tangina, ang lamig oh. Sabi ko sa'yo. <laughs> Diba? Diba? Hindi ka nilalamig, chef, no?
Mm.
Sabi ko sa'yo, hindi ka nilalamig eh.
Yeah. You know. Oh, lalapitan ka na namin ha. Panay na lang malayo yung kuha namin sa'yo eh. Kaso sana yung malalaki, no? Oh.
Aray ko, ang lamig.
Lamig ba, boy?
Eh, nalapitan namin yung gray.
You know. Oh. Lapit, oh. Mm. Ayun na, nawala ah. Saan na? Yun.
Aray ko.
Aray ko.
Yelo.
Yun, oh. Sheesh.
Ayun oh.
Oh, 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 ha?
Alam mo ha.
<laughs>
Pero mas pero mas dito ng third ah.
Yun, oh. <laughs>
<laughs> Kasi dalawa yun.
Gusto mo. <laughs>
So pag yung puta, pag tumingin sa camera, bangga wala. <laughs>
Ayun, oh. Oh, ha? Okay na, oh. Yes. <laughs> Yun, oh.
Bangga mo dun. Pasok mo dun sa... <laughs> Alright. Isang mabilisan lang to, mga lodi. Welcome to Nanok. Oh, di ba? Gandang view.
Ay, may, may ano, isdang yelo.
Oh, may dolphin, oh.
Ito mamaya. <laughs> Uso na yan. Ah, polar bear yan.
Alright, balik na tayo. Ganun lang. Isang mabilisang ano lang. Paalis ng ano. Oh.
Kita ni kamay.
<laughs> Na na na. Na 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 na.
Kuha nga ako ng ano to.
Yung foreigner.
Lubid, yung lubid. Yung lubid, alright. Balik na kami mga lodi. Thank you so much sa panonood ng walang kwentang video. Balik na kami. Thank you.